Ayan, at nagluto pala ako ng ano, yung masarap na pagkain para sa mga chicken. Ayan, <laughs> yung pasta.
No, I want to do it. I want to.
O, dali na. Halika. <laughs> So, yung mga tira-tirang food scraps kasi yung binibigay natin sa kanila, kaso lagi naming nauubos ni Savannah. <laughs> Kaya, ayun, walang food scraps sa kanila, kaya nagboil na lang talaga ako ng ano, ng pasta. Ano, pasta.
No.
Tapos si Savannah, pinasuot na natin ng glasses para protection sa mga mata niya.
Ow! Hey.
Tapos ayan o, apart sa mga tira-tirang pagkain, pinapakain din natin sila ng mga um, chicken food. So ayun, kunin natin doon. Savannah! <laughs> Dali.
Mommy, I want to be.
O dali, o magkuha ka ng ano. Dali. Yung chicken food. Sige na. O ayan. Si Savannah dyan o.
Don't crash it down.
O dali na. Mm-mm. Ay. So, yung tubig pala natin para sa chicken nandito. Ayan. O, di ba? <laughs> Ayan yung tubig. Diyan umiinom yung mga chickens. Ah, dali na. Pakainin na natin sila ng mga pagkain talaga nila, yung chicken food. So, dito na. Halika, dito naman naman. O, diyan. Ayan. <laughs> So, isang tub lang ng ganito.
Can I pet him?
Sige. Pat mo.
Huh. Mommy, there's a bush.
Mm.
I got him. I got
<laughs> Daming chicken. <laughs> Oh, gusto mo magpat ka ng chicken?
Oh.
Ay, ito, ito. Ay, wag mo muna natin, wag mo muna natin silang istorbohin. Kasi kumakain pa sila, mamaya na lang, ha? <laughs>
Ah.
So, pagkatapos nilang kumain ng pasta, itong chicken food naman.
Ah. <laughs>
<laughs> Wag mo kasi sila disturbohin.